Ayun, good morning guys. For today's video ay fasting na naman ako ng 19 hours. So, nagready na ako ng ating pagkain. For today's video ay nagluto ako ng tortang talong. So, hindi ako mag-rice. So, ito yung pares ko sa tortang talong, guys. Ito, matabang baboy na nilechon kawali ko, guys. Yan ang pares ko, guys. So, kain tayo mamaya. Time check, guys, is alas 4 ako kumain last time. Last meal ko nung alas 4 ng hapon, ng kahapon. Tapos, ngayon ang oras na alas 10 na ng umaga. So, meron na akong 18 hours ng fasting, guys. So, nagluto na ako ng ating pagkain at para makabreak na tayo ng ating fasting, guys. So, nakaluto siya. Malapit na. Malapit na, guys. Pag 11 kakain na ako. 19 hours na pag ano, umabot ng 12, kung kakayanin is magto 12. 20 hours. Ayan guys, ilang minutes na guys ang antayin natin para kumain na tayo. At nagugutom na talaga ako. Kaya yung pampalipas ng gutom ko ay coffee, black coffee na may asin. Yun lang muna. Habang nag-aantay ng oras. Malapit naman na. Ilang minutes na lang. Ayan na siya guys. Nanginginig na ako. Sige, kaya pa. Fasting pa na. Alam niyo kung bakit ako nagpa-fasting, guys? Kasi dahil gusto ko rin magbawas ng timbang at ang natutunan ko or nanonood ako kasi ng mga low carb. Ang pagpapasting is para din sa katawan natin na lilinisan ng katawan natin yung mga toxic or mga disease sa ating katawan, guys. So, yung halimbawa, may nararamdaman ka sa iyong katawan na masasakit or may mga diabetes ka or high blood ka, lilinisin ng iyong katawan kapag nagfasting ka. Yun lang. So, kaya ako nagkakaganito para iwas na rin sa mga sakit-sakit sa katawan ko na nararamdaman ko palagi na masakit yung baywang ko, masakit yung konting lahat, yung pangangalay ko. Nararamdaman ko talaga siya guys nung hindi pa ako nagpa-fasting. Pero ngayon miracle siya. Wala akong tinitik na gamot. So yung katawan ko lang yung nagpapagaling ng saka kung ano nararamdaman ko dahil sa pagpa-fasting guys. Ito lang din yung dahilan ko kaya ako nagpa-fasting guys.
Ang kanin ko.
I posta in
Ito, hindi mo masyado makita yan. Talong lang, tsaka itlog. Tapos may tuna.
Mm?
Mm.